Ulam na pang probinsya muna tayo guys. Ginataang santol with hipon. Ikalawang piga ng gata itong nilagay ko. Ito naman ang kinayod na santol. twenty-five pieces na santol ang ginamit namin dito. Kailangang ibabad sa tubig tapos pigaan ng kaunti para mabawasan ang asim. Ilagay ang mga sahog gaya ng sibuyas, bawang, paminta, siling labuyo, luya, mga pampalasa, hipon at hintayin na kumulo ito. Kailangang haluin from time to time para hindi mamuo ang gata. Kapag kumulo na, ilagay na ang kinayod na santol. Mas maganda kung kayo mismo yung magkakayod ng santol para sure na malinis. Ayoko kasi nung binibili lang sa palengke. Haluin from time to time at hintayin na matuyo ang gata. Isa ito sa mga sikat na ulam dito sa Quezon Province at saka sa Bicol Region. So kung nakatikim ka na nito, i-comment mo naman kung saan ang probinsya mo at kung ano ang tawag sa inyong lugar sa ulam na to. Kapag natuyo na yung ikalawang piga ng gata na una nating inilagay, ilagay naman natin kasunod yung kakanggata o yung unang piga ng gata. Hahaluin ulit paminsan-minsan at hintayin na matuyo ang kakanggata hanggang sa parang nagmamantika na ito. Mas madaming gata, mas masarap. Siyempre, tikman nyo muna kung tama na ba yung mga pampalasa na inilagay ninyo. Pag kulang pa, dagdagan nyo na lang depende sa inyong preference. Kapag natuyo na yung kakanggata, gaya nito, medyo nagmamantika na, pwede na itong ihain. Sigurado ako na kahit mahal ang bigas, mapapasaing ka ng marami dahil kapag ganito ang ulam mo, for sure, marami kang makakain. Thank you for watching. Please subscribe!